Pauli na kamo?
Uli na kami.
Wow. Gaobra ka pa, nagabakintol ka pa. Ano dulang daa?
Ay, amo ini agwantahon kay amo ini ang imo nga pagkakwan. Ang papel mo sa kalibutan, amo ini.
Pila na ida ka tuig imo bata nga hindi mo na mabilin-bilin?
2 pa lang ni kag 4 ka bulan.
Ti.
Mal-am na gani.
Mal-am ka na, nagbata ka pa.
Ay.
Palauto gid sa imo ya.
Sa kanamit.
Palauto gid sa imo ya nga bayi ka. Ano na imong ginalaswa da?
Kamatis, sili green.
Oh, sili green, okay. Pauma man na si Katkat, pero gapatibong lang tana siya pauli, kay abi niya siguro hindi mabug-at. Naog da, Katkat.